Kasi mo ba si ganahan ka mo sakyanan uy, ba? Unsay sakyanan? Kana kun o. Uy, guwapong sakyanan na ba? Min na lang na din kay para mahalin dayon. Kita malugi anak ni. Makapalit na lag ice cream uy. Adoy. Sige, sige. Cool. Dos min na lang na kon. Dela susi kon o. Salamat kayo day. Bangtas tak? Ayuh ni bang! Ni! Gampang langsung langsung! Gani dini! Perut tengnaw lang bay! Sus! Kan lingon juga ayo oh! Una ikaw! Ni pun gani ka maligo! Sabak na! Sabak na Dini magligo-ligo! Rata-rata ni wak matay pagkaun bay! Unsa demi gusto me! Ice cream po ta kay para magtilap-tilap ta. Wow. Be, kwarta be kay bumalik ko. Na, giutang na mangani na tong entrance. Oh. Na, on saon na nero'n, Ron. Wate ka unun na nero'n. Ron. ibaligya din na tong inyong sakyanan. Patay, magbaktas ta na pag-uli. Mamiliti din ta. Ay, tama, <coughs> dami, no? Tara, tara, magita balita ni nak Naala gina. Asa man ta mangita bayar ani Nak Naala gina aru pagulat ba. Sige na lang oi, sige na lang oi. Ibay ko ta makakaunan ng ice cream. Kana mi bayar na. Nak nay kwarta ng bili pero man buntag dai unsa may ato kul cool. basi ganahan ka mo palit og sakyanan na, cool, oh. uy, ba unsay sakyanan kana kul o uy guwapong sakyanan na ba aw singko melo na kul cool, oh. oh. na lang na din kay para mahalin dayon yeah. kita malugi anak ni makapalit na lag ice cream oy aday okay. sige, sige. Kul, cool. dos na lang na Cool! Ratuhara ni sa kinana, ay eh, di ka ni kinawato kana na, tinawat dahi? Tanawang nga sukol o. Ay, tinuod di dahi bay? Tinuod ko na, palitan na dayon. Ay, di alam bayo dayon. Ya pa daw, pasige atik da. Mm? One, two, okay ba mi? <tinyo> Dalang susikol o. Salamat kayo dahi. mik mik. Ini mik mik tarana uli nak tatang. Mana dini? Hala, asal ni di sekianan diri. Kebantai mau asal sekianan dini? Patay. Usai oh, patai mik, asal ni sekianan. Yuk tukan mik bang. Tukan ikut mik, eh. asal sekianan me. Ay. Ayori ma. Gimana managin mo manamama ebelia. Saun <laughs> mo nilon. Sa masakit pa uli an nilon. Ayori ma. Tigala sari dai tawadod meldinya. Salamat